Good day, parents! Doc A again. Alam mo, lately, meron kasi akong naging pasyente na teenager and nung nakita ko siya, naku, ang dami ng rashes sa mukha, sa dibdib, sa likod, sa buong katawan. Kating-kati na yung bata because of these rashes. And lately nga, medyo marami na akong nakikitang cases na nagkakaroon ng bulutong iba-ibang age, hawa-hawa sa loob ng bahay. Ito yung mga home tips na pwedeng gawin ng mga mommy on how to treat bulutong at home.
Ang channel na ito ay ginawa para magbigay ng dagdag kaalaman ukol sa kalusugan ng mga bata. Hindi po ito ideal na plataporma para sa konsultasyon, lalo na po sa mga kalagayan na nangangailangan ng agarang lunas. Upang magpa-check up, makipag-appointment po lamang sa doktor sa inyong lugar.
Doc A, may bulutong anak ko. Paano ba siya gamutin sa bahay lang?
So, paano ba natin dapat i-handle ang bulutong sa ating bahay? First and foremost, naku, mommy, napaka-infective ang bulutong. Bilis-bilis niyang makahawa. At kung merong isa na bulutong sa inyong bahay, ay nako, 90% na mahina resistensya, pwedeng magkaroon ng bulutong. Kaya ang unang-unang gagawin mo, pag nakita mo yung rashes na anak mo, na bulutong nga siya, isolate. Isolate sa isang kwarto, dun muna siya. Kasi nakakahawa yan, ha? Pangalawa, kailangan mong gawin, after mo siyang i-isolate, check ang temperature. Kasi karaniwan yan, minsan halos nga wala pang lumalabas na rashes or pa isa-isa pa lang yung rashes, nilalagnat sila. In some instances, very low grade fever lang, pero may kasama yung masakit na ulo, yung pakiramdam na parang pagod, masakit, nagka-cramps ang mga muscles. So ito, you have to give mga soothing measures and you can give paracetamol. Check on our video for paracetamol dosage kasi kailangan para umepekto ang paracetamol, tamang dosage and frequency. So aside from isolate, paracetamol for fever, ano yung number 3 na problema na idinudulog ng mga bata na merong bulutong? Makate. So itong mga rashes na to, masakit na makate. Naramdaman mo na ba paano magkabulutong? Hindi ka makatulog sa kate. So dito papasok yung mga antihistamine. So yan yung cetirizine, loratadine, diphenhydramine. Para sa mga gamot na to, pwedeng ibigay every 12 hours or once a day. Pero depende sa edad at timbang ng bata. Kaya mommy, get a prescription for this. Una, isolate. 2, paracetamol for pain and fever. 3, Antihistamines para sa kati. Pang-apat, naku, dahil nga masama ang pakiramdam ng mga tao na to, hindi rin masyadong kumakain, especially yung maliliit. So, one, minsan nade-dehydrate sila, dito papasok yung mga ORS, o kaya naman pwede silang bigyan ng mga multivitamin supplement, anything with vitamin B complex, zinc, and vitamin C, pwede po. And then, pang-apat na kailangan gawin ay kung talagang dumadami na, mommy, and the fever is on and off, kailangan mag-check up sa doktor kasi minsan kung grabe yung rashes na lumalabas, especially kung nasa areas of predilection sa mata, nako mommy, or talagang sobrang dami na at ang bata ay mahina ang resistensya, binibigyan na po namin sila ng mga antiviral agents. Okay, mommy, don't get me wrong. Ang mga antiviral agent ay specific treatment para sa bulutong. Pero, datapwat, subalit, hindi po lahat ng mga may bulutong ay kailangang bigyan nito. Karaniwan, ang binibigyan po namin dito ay yung mga vulnerable at mahihina ang resistensya. At para makakuha ng mga antiviral agent katulad ng acyclovir, kailangan nyo pong kumonsulta at humingi ng reseta sa doktor kasi meron pong oras at dami ng gamot na dapat ibigay depende sa edad at bigat ng bata. So we have isolation, treatment for fever, treatment for pain, treatment for itchiness, specific antiviral treatment, at importante po kasi merong mga pasyente na dahil nga sobrang dami ng rashes, kinakamot, nagkakaroon din ng secondary bacterial infection. So dito papasok yung mga oral antibiotics. Eh magtatanong, akala ko ba doktora, virus ang dahilan ng bulutong? Eh bakit ka nagbibigay ng antibiotics? Well, nagkakaroon po ng secondary bacterial infection sa ibang mga bata at later on pag-uusapan natin yung mga complications. Kaya minsan, kahit na napaka-self-limiting ang sakit na bulutong, minsan sa maliliit na porsyento ng mga batang nagkakasakit nito, depende sa kanilang comorbidity, minsan kailangan po namin silang admit sa hospital.
Ah, ganun pala yun, Doc-A. Eh, gaano naman katagal ang treatment nito at hanggang kailan siya nakakahawa?
Okay, mga mommies, please listen very well. Kasi alam nyo, ang bulutong, merong tinatawag yan na prodromal period. So usually, mapapansin nyo, 1 to 2 days or yung sa iba hanggang 3 days, medyo sinisinat na yung bata. So paracetamol lang ang kailangan dyan. Every 4 hours, check yung tamang dosage. Tapos, masama ang pakiramdam, hindi masyadong kumakain. So bigyan lang ng multivitamins. At pagdating ng mga 3 to 7 days, dyan nalalabas yung mga rashes na peculiar sa isang may bulutong. Ang mauunang makikita mo, parang kinagat lang ng lamok na mapula, na parang pimple lang yan.
Pwede sa dibdib, sa likod, sa tiyan. Diyan usually nagsisimula yan. Tapos yung may katabi yan, minsan parang matubig. Tapos meron pang isang katabi yan na lesion, para naman siyang meron ng scab or sa Tagalog, langib. So yan yung itsura ng mga lesion na dikit-dikit. Karaniwan yan na dito sa katawan. So pag makati yan, makating masakit yan. So anong dapat gawin? Kung makati, bigyan ng antihistamine. Depende sa reseta ng inyong doktor. Kung masakit naman yun, kaya kailangan natin yung mga loose na clothing, comfort measures, medyo malamig kasi masama nga ang pakiramdam ng mga batang yan. And that would be going on and on for the next 4 to 7 days. Kaya mommy, during that time, supportive measures talaga tayo. And in some individuals na sobrang dami talagang lumalabas at meron silang mga comorbidities, kaya mahina ang resistensya nila, may leukemia, may HIV, umiinom ng steroid. Ito po yung mga binibigay ng antiviral agent. Ang antiviral agent usually pong available sa atin ay yung acyclovir. Binibigay ho yan 4 times a day for 5 days. So tapos nyo na ng 5 days ang gamutan. Yes, mommy, pwede pa pong merong lumalabas na paunti-unti. And rule of thumb naming mga doktor, hanggat merong pong makikita kayong lesion, kahit hindi sa nakikitang parte, kahit na dun sa loob ng katawan, pwede pa rin hong makahawa ang bata. Kaya ang isolation nyo, according to us and with our practice, hanggat may nakikita kayo sa tiyan or sa katawan na isang lesion, hindi pa ho siya pwedeng lumabas at makakahawa pa rin. So yun yung course na babantayan nyo at during that time, supportive measures ang ibibigay nyo, which will last for 1 to 2 weeks. Kaya brace yourself, mommy, mahaba-haba pong alagaan ang sakit na ito.
Eh, Doc A, paano ko naman malalaman kung gumagaling na ang anak ko o lalong lumalala ang kanyang bulutong?
Okay, mommy, ito naman yung mga senyales for your peace of mind na tingin ko, senyales na baby is on road to recovery, ano? Kapag nasa ano na tayo, mga 5th, going to the 7th day, mapapansin yan yung mga rashes na tutuyo na. And then, hopefully by that time, ika-7th day, konting-konti na lang yung lumalabas na namumula-mula. And most of the rashes, tuyo na. And at this time, ang problem na lang natin, wala na siyang fever, and kumakain na siya, medyo active na. So, ang problem mo na lang dito is the rashes na medyo makate. So, by this time, medyo pakiramdam ko na yan. Sabihin, pagaling na siya, no? Pero, mommy, bantayan mo after the 7th day kung biglang babalik yung lagnat, check on the lesions. Naku, parang hindi tumitigil na parami ng parami, pakapal ng pakapal, at merong signs of infection dahil nga sa kakakamot, pwedeng nagiging infected na yung kanyang rashes. So yan dapat binabantayan nyo kasi we are thinking na baka nga nagse-secondary infections. Or in some cases na mahina ang resistensya, ito binabantayan din for varicella pneumonia and so forth.
Eh, Doc A, Okay lang po ba gumamit ng tubig na pinagkuluan ng dahon ng bayabas o ng kulantro pampaligo sa may bulutong?
Okay, sa mga mommy na medyo favorite ang mga herbal medicines, ang may bulutong, kung wala na po silang lagnat, medyo well na sila on the 4th to 5th day, pwede na po silang paliguan. And yung paggamit po ng pinagkuluan ng dahon ng biyabas na tubig, na pinalamig na syempre, wala naman pong masamang igagawin yon sa bulutong. In fact, magda-dry up pa yon kasi may antiseptic property talaga ang dahon ng biyabas. Pero kung mapapaliguan siya regularly ng pangkaraniwan tubig, okay din lang naman. Pero dun sa mga gumagamit ng kulantro, I do not recommend kulantro kasi po nakaka-dry ng skin at sa ibang mga bata nasusunog pa ito. Kaya do not use kulantro, mga mommies.
Eh, Doc A, sino ba ang mga taong delikado magkaroon ng bulutong?
Okay, as always, alam mo mga mommies, meron talaga mga tao na kapag merong may bulutong sa bahay, nako, ilayo mo yung mga tao na yan. Kasi ang bilis nilang mahawa at pag nahawa sila, medyo severe yung kanilang bulutong. So, sino to? One, yung mga less than 1 year old, especially the premature, yung mga buntis, yung mga bata o matanda na nagte-take ng mga steroids dahil sa kanilang sakit. Batang may mga leukemia, nako, yan yung mga nagkikimo. So alam mo talagang mahina ang resistensya nila. At mga kahit na matatanda na mahihina din ang resistensya, mga nagkaroon ng mga transplant kasi ito yung mga tao din na naka-intake ng mga gamot na talagang immunosuppressant. So pag ito ang mga pasyente na nasa loob ng inyong bahay, ilayo agad ang batang may bulutong.
Doc A, sulit ba magpabakuna para sa bulutong? Kasi narinig ko mahal daw yun.
So over time kasi, katulad din ng mga ibang vaccine, pag binigyan tayo, yung antibody level natin bumababa. Kaya talaga ang ideal vaccination time is at 1 year old and uulitin before mag 4 years old or at the age of 4 years old para sa mga bata. Ngayon, para sa teenager, binibigay po namin kung above 13 years old na, 2 doses 1 month apart. So, alam ko yung mga mommies nag-iisip ng makakatipid, ano? Pero kung susumahin nyo, very cost-effective talaga. At ang sagot para talaga sa sakit na to para hindi tayo magkaroon ng complications is still vaccination. So kung isusuma natin or magkano yung gagastusin ng mga mommies during the course of treatment, halimbawa, ang isang teenager na nagkakaroon ng bulutong, palibasa sila ang palagi may bulutong, gagastos ka ng mga 1,000 plus mahigit sa isang araw. So, 1,000 plus times 5 days of treatment, that would be around 6,000. Well, in fact, ang gagastusin nyo lang sa pagpapa-injection, depende sa brand, would be around 2 to 4,000. So, isipin nyo, malaki na yung mamemenos nyo sa inyong budget, hindi pa halos nagkasakit ang inyong anak. Kasi kung siya ay magkasakit man, especially kung meron siyang vaccination, kahit man lang isa or sana all dalawa, yung dami ng lesions would be less than 50. And makikita natin, most of the time with vaccine, ang piniprevent talaga nito ay yung complication ng viral infection. So, tingnan natin ano yung mas makaka-benefit sa atin over dun sa ating magagastos na kukunin natin sa ating mga budget. Kaya mommy, dun sa mga nagbabudget, cost-effective pa rin ang vaccination.